Tangina, ang sakit isipin. Dahil sa mga korupsyon na yan. Kaliwa't kanang korupsyon ng mga taong nakikinabang sa mga gaba ng bayan. Ayan ang kapalit. Sunod-sunod na bagyo. Tapos ilang buhay ang nawala. Tangina nyo, mga kurakot kayo. Makonsensya naman kayo. Marami nang namamatay dahil dyan sa ginagawa nyo. Di pa kayo nakukonsensya? Hmm? Mabuti pa nga kayo eh. Pag may bagyo, aalis kayo ng bansa. Eh kami, mga ordinaryong Pilipino, sasagupain namin yan. Yung bagyo, yung baha, yung ulan, yung hangin. Tapos anong kapalit? Daang-daang buhay nawawala. Dahil dyan sa ginagawa nyo. Proud ba kayo? Ha? Mga gago kayo? Dahil dyan sa mga projects nyo, mga, gro- mga ghost projects, mga substandard na, na flood control. Sinisingil na tayo ng kalikasan. Dahil dyan sa katarantaduhan na ginagawa nyo. Maawa kayo sa mga taong nagpapasweldo sa inyo. Na putang ina nyo. Nakonsensya naman kayo. Ha? Habang kayo nagpapakasasa sa pera, kami nagluluksa sa mga buhay na nawala. Ngayon, may paparating na naman na bagyo.
Ilang lugar na naman ang babahain. Ilang buhay na naman ang mawawala. Di ba kayo makukonsensya niyan? Ha? Ngayon, nasa state of calamity na ang buong Pilipinas. Buong Pilipinas. Tapos may mga pondo na naman na idodonate galing national government. Tiba, tiba-tiba naman yung mga uhaw sa pera. Ibubulsa na naman yan. Yung pondo na yan. Ibubulsa na naman yan ng mga putang inang politiko na yan. Mahiya naman kayo. Di ba kayo nahihiya sa mga anak nyo? Ha? Na magnanakaw yung pamilya nila. Magnanakaw yung mga magulang nila. Yan ba ang tinuturo nyo sa mga anak nyo? Partida, proud pa kayo niyan, ha? Mga gago.